Salamat, Leah. Bida ngayong Pasko ang mga bata, kaya ang Rescue five binigyan sila ng kakaibang regalo na magagamit nila sa oras ng sakuna. Narito ang report.
Hindi pera o candy ang handog ng Rescue five at News five Action Center sa tatlong daang paslit na nakatira sa Matuyas Creek, Mandaluyong City ngayong Pasko. Ang regalo namin sa mga bata, mga kaalaman na makakatulong sa kanila sa oras ng sakuna o aksidente.
Patayin niyo yung ilaw kasi yan yung nagpisang kadalasang cause ng sunog.
Naging aktibo naman ang mga bata.
Pag naputukan kayo, matigas ang ulo nyo, ang una niyong gagawin, itataas nyo sa ulo nyo. Lagyan nyo sa mano, sa nakakatanda. Pahugasan nyo yung kamay. Sa yung tubig na sa gripo na tuloy-tuloy lang yung agos, huwag yung ibababad.
Ito ang pinakamagandang regalo ng Rescue five para sa mga bata. Ang kaalaman kung paano maging ligtas ngayong Kapaskuhan, lalo na sa pagdiriwang ng bagong taon.
Bukod sa pagbibigay ng safety at first aid tip, nagtanghal din ang mga talentadong Pinoy Hall of Famers tulad ni Juan Lu at R R Friends. Meron pang magic show. Namigay din ng seventy-two hour survival kit for kids ang Rescue five sa mga bata. Naglalaman ito ng pito, flashlight, coloring book, crayola at clay na pwede nilang magamit sa panahon ng sakuna. Nito lang nakaraang linggo, nagsagawa rin ng holiday safety and disaster preparedness demo ang Rescue five sa mahigit apat na raan na bata sa Plaridel, Bulacan at Club Scouts ng Sister of Mount Carmel Catholic School. Hensel Kiling, Rescue five.
Uulitin po namin sa anumang insidente, tumawag agad sa Rescue five hotline sa numerong nine two two five one five five. Dalang Rescue five mula aksidente sa kalsada hanggang sa bahay mo. Aaksyonan, ora mismo.